Ang korupsyon sa Pilipinas.
Sabi po ni BBM, kung hindi lang daw po siya pangulo, sasama siya sa ating mga rally. Well, nandito tayo, hindi lang dahil hindi tayo presidente, kundi punong-puno na tayo sa sagad sa buto ng mga nagiging buwaya at demonyo.
Eto, nakakalungkot lang, sinusuot ko tong shirt na ginamit ko sa 2013 nung nagprotesta kami laban sa PDAF, laban kay Napoles. At saka alam natin kung sino sangkot dan, di ba? Hindi ba nakakainis na so many years later, sila pa rin? At mas matindi na ngayon ang nakawan. So talagang dapat wag na nating palampasin to. Talagang all the way. Let's make sure they all go to jail. Ayun!
Thank you po, Sir Odi. Ingat po.
<laughs>
Anong gagawin natin sa mga korap? Anong gagawin natin sa mga korap?
Bitay! Sunugin! Sunugin! Sunugin ang buhay!
Meron po akong kaibigan na reporter. Nag-birthday! Alam niyo, birthday wish niya? Hindi ako ito, ha? Reporter nagsabi! Sabi ng reporter! Mamatay ka na yung mga
Leni tayo, Leni.
Oh, tay, laban pa rin. Baka may gusto kayong sabihin sa mga kababayan natin.
Laban tayo. Mga kababayan ko, tayo magkaisa. Labanan natin ang mga magnanakaw, mga korupsyon. At sa susunod na eleksyon ay iboto natin ang mga mabubuting loob at mabubuting kandidato. Yun lamang po.
Di ba sa edad ni tatay, lumalaban pa rin. Kaya kakapal ang mukha nyo!
Buha kanila kayo!
Leni tayo, Leni.
Oh, tay, laban pa rin. Baka may gusto kayong sabihin sa mga kababayan natin.
Laban tayo. Mga kababayan ko, tayo magkaisa. Labanan natin ang mga magnanakaw, mga korupsyon. At sa susunod na eleksyon ay iboto natin ang mga mabubuting loob at mabubuting kandidato. Yun lamang po.
Di ba sa edad ni tatay, lumalaban pa rin. Kaya kakapal ang mukha nyo!
Buha kanila kayo!
Yes!
Para sa mga kabataan.
Mga batang helmet, mga kapwa ko Bicolano, kumusta po kayo? Sana sinamahan nyo kami dito. O kung wala po kayo dito, sana magkaroon din rin kayo ng pagkilos dyan sa Bicol para buong bansa, buong bayan ay pinapakita yung galit ngayon dyan sa mga matinding katiwalian na nakikita natin. So please, please, let us join together. Let us be one in solidarity with one another. We have to save our country. Salamat po.
Laban lang. Meron po kayong mensahe sa ating taong bayan.
Ang mensahe natin sa taong bayan, medyo sawang-sawa na tayo sa pagnanakaw. Ang flood control project, hindi lang yan simple na ninakawan tayo. Para magnakaw sila, inuutangan ng gobyerno ng trilyon-trilyon pesos. Tapos tayo ang magbabayad. Ang tinatansya na sa pagbaba ni Bongbong Marcos sa kapangyarihan, aabot na ng 20 trillion pesos ang ating utang. Lumobo yan nung panahon ni Duterte, lumobo ngayon. Tapos yung pala nanakawin lang nila. Hundreds of billions of pesos na nilalagay sa bulsa. Tapos isa pa, ninanakaw nila mga pondo para doon sa mga flood control, para hindi tayo bahain. Anong resulta kung meron kang ghost project? Anong resulta kung hindi seryoso ang mga proyektong ito? Resulta, magkakaroon ng baha, magkakaroon ng pinsala, masisira ang bahay, masisira ang kabuhayan at maraming mamamatay. Ang pagnanakaw na ito ay nakamamatay dahil meron tayong climate crisis. Ibig sabihin, ang bagyo, ang baha ay dumadating na sa atin dahil sa pag-init ng mundo. Tinatawag ng mga scientipiko na magkakaroon ng mga extreme weather events. Kailangan tayo ay masalba dun sa mga extreme weather Events na ito. Kung ang ginagawa ng gobyerno, ninanakawan pa yung mga proyekto para ang mga makasurvive tayo sa climate crisis, ibig sabihin yan sila ay pumapatay. Hindi lang nagnanakaw, pumapatay. Kaya magalit na tayo, wag na nating papayagan ito. Huwag nating payagan na tayo ay ninanakawan at pinagbabayad ng utang na nilalagay nila sa bulsa. Huwag din tayo papayag na tayo ay namamatay.
Picture. <laughs>
Ito, nagla-live. Nagla-live ka ba?
Ano lang, dog, video lang. Eh, mga batang helmet, sa wakas. <laughs> Hindi ka lang, ang layo po nung pinara namin sa UP.
Saan? Saan kayo nag-park?
Sa UP, ay, PGH po.
Kami dito sa museum.
Baka may gusto po kayong mensahe.
Ang mensahe ko, mamaya pakinggan niyo po. Kakanta ko eh. Performer ako dito, hindi ako speaker, performer.
Ayun nga eh, hinahanap ko po kayo doon sa kabila eh.
Nag-level up na ako. <laughs>
Ay, siyempre, yung napapanood niyo po. Tayo yung ano, team! Di ba, Dok? Kami yung team! Eh, dalawa na kami!
Pareho kaming Kakampink. Isa ang pinaglalaban namin. Mahal namin ang bayan. Ako, kung saan saan ako nagta-travel, pero kahit ganito ang bansa natin, umuwi pa rin ako kasi mahal ko ang bayan natin. Itong pinaglalaban namin, hindi para sa amin, para sa lahat. Sa mga mahihirap na nagbabayad tayo ng tax na ninanakaw lang. Kita nyo, mga milyones, 50 million yung sasakyan, 40 million na sasakyan, mga Louis Vuitton, Hermes, nagpapasasa. Biro mo yung anak ni Discaya. Mura lang daw yung binayad niya sa binayad niya sa Amerika, yung cheat niyang, yung billing niya sa pagkain, 700,000, my goodness, ang dami ng makakakain doon na mahihirap. Eh, mga taong bayan, tingnan niyo ho, binabaha na ho kami. Di ba kayo naaawa? Nakakatulong pa ba ho kayo? May mga konsensya pa ba ho kayo? Alam niyo ho yun? Pag namatay ho tayo, walang matitira ho dito sa mundo. Pag namatay tayo, wala kayong madadala kahit isang singko. Please ho, maawa ho kayo sa ating bayan. Baguhin na ho natin.
Laban lang.
Tama na ho yung korupsyon.
Laban lang. Sir, baka may gusto kang sabihin sa mga taong bayan, sa mga kababayan natin,
Sa taong bayan din na mula sa katotohanan, kung pwede lang na may oras pa kayo, punta kayo rito sa Luneta. Isigaw nyo yung mga hinanakit nyo sa gobyerno. Sa bunyog kami, ako ay kami, isa ako sa kasapi ng bunyog. Ako ay isang bunyog manggagawa.
na patuloy na lumalaban.
Okay. Tsaka isa pa, isipin nyo lang mga kabayan, kung talagang isipin nyo sa isang bilyong piso, 100 million Pilipino makinabang noon. Kaso nga lang, hindi lang ginagawa dahil sa sarili interes.
Tama.
Binibigyan sa kaalyado nila para sa proteksyon nila. Wala sila pakialam sa nahihirapan. Ang sa kanila, mahalaga sila ay busog. Wala sila pakialam sa mga nagugutom.
Makibaka! So ito, may namimigay ng itlog. Libre daw. Libre daw po. So ito, may nagbibigay ng libreng itlog. So ito, mga kabatang helmet, nandito na tayo sa monumento. Hanapin natin yung libreng sakay ng manibela. Pero bago yan, magsimba muna tayo. So ayan, dito na tayo sa Our Lady of Grace. May mga ano na rin dito, puting may mga ribbons, kasi di ba nga maglagay. So magsimba muna tayo, kuha tayo ng lakas. Tapos hanapin na natin yung libreng sakay ng manibela. So ayan mga kabatang helmet, sa lahat ng mga Pilipino dyan, ano man ang political party mo, ano man ang kulay mo, ngayong araw na to ay iisa lang tayo bilang Pilipino. So, kita-kits tayo sa Luneta at sa EDSA. Simbahan na tayo. Very nice.
Tayo. Hanapin natin yung mga kasama natin. At si Madam Jessica Soho pala yung pinagkakaguluhan dito. So, di umano, pumarito ang ating team. So, hanapin na natin mga kasama natin. Si Jessica pala yung pinagkakaguluhan. Di umano, pumarito ang ating team. Tayo.
Saan? Streamer. Bex, yung main streamer, ito na yon. Oo, ng GY. Nung main, wala pa. Yung leader.
Hanapin natin yung mga kasama natin sa healthcare profession. Kasi nakita ko na rin sila kanina. Si Madam Jessica Soho. Ito yung mga kapatid naman natin sa LGBTQ.
Wait lang po ah.
Represented din ng LGBTQ company. LGBTQ plus represented. Okay. Thank you. Hello. Good morning po.
Saan tayo? Saan tayo?
Puro kurakot sa mga ginagawang proyekto, imbis na magsilbi sa taong bayan, imbis na ibigay sa atin, ibalik sa atin, yung buwis na kinukuha mula sa pinagpapatuloy natin araw-araw.
Tama pa rin natin si Tatay Elmer. Hinintay na lang natin sila Kamodi. Di ba laban lang tayo?
Oo, oh, siyempre.
Ito yung mga totoong lumalaban ng patas eh.
Hanggang sa kamatayan, alam mo, nalala ko eh.